Nung buong umagang yon, walang naitalang krimen dito sa presinto ng Moriones Tondo. Kahit isa. Hindi naman siguro nakakagulat dahil baka nandito silang lahat sa loob ng Tondo Multipurpose Gym. Linggo ng umaga, live, direct cable broadcast, courtesy of the City of Manila. Para sa ikasisiya ng mga kakosa, ang pinakaabangang rambulan nila Pacquiao at De La Hoya. Sa dami ng mga may tato, para ka na rin nasa loob ng bilibid. Ang cute talaga ng mga tao dito. Parang pwede na rin ipantapat kay Pacman pagdating sa bugbugan yung mga mukha ng iba. Kaya naman, imbis sa mga bar, hotel at sinehan, dito nagpupunta ang press kapag may laban si Pacquiao. Kasi naman, sabihin na lang natin na mas masiglang manood ang mga kakosa natin dito. Ano ba talaga ang meron sa dalawang taong nagsusuntukan? Dahil kaya ito sa pagkauhaw natin sa mga action films?
Nung panahon ng mga Romano, isa sa mga pangunahing uri ng libangan at aliw ay ang panonood sa Coliseum. Kumbaga yung mga gladiators na nagpapatayan at yung mga Kristiyano pinapalapa sa leon. Ngayon, wala rin namang pinagkaiba halos. Meron lang projector at maraming sponsor.
Bago pa magsimula ang laban, may kumakalat na text chismis na bumagsak daw si Pacquiao sa round 6.
Eh kung i-announce kaya dito sa mga taong to, yan ang problema sa teknolohiya ngayon. Kumbaga, wala nang sorpresa.
Pero buti na lang, hindi totoo. So, alam na natin ang ending ng kwento, di ba? Round 9, bumigay si De La Hoya. Bumigay in more ways than one. Oscar, you are our b***. Sabi nga nila, pag may laban daw si Pacman, tumitigil ang buong Pilipinas.
Kahit libing ay nade-delay dahil kay Manny Pacquiao. Inantay mo nang matapos ang laro bago ilibing.
Yung iba naman, walang magawa. Literally.
Andito tayo ngayon sa Moriones Police Station. Obviously, hindi sila nakakanood ng TV kasi bawal ang TV sa loob ng kulungan. Pero lahat sila, isa ang opinion. Mga sir, isang malakas lang po. Sa tingin niyo, sino nanalo sa laban kanina?
Dapat siguro araw-araw may laban si Pacquiao. At manalo ng manalo. Siguro, uunlad na ang ekonomiya natin.
Banta ng charter change, term extension ng presidente, fertilizer scam na nalimutan at si Jokjok Bolante, krisis ng ekonomiya, lahat ito ay titiisin, lahat malilimutan, basta't panalo ang boxing. Lahat mawawala, basta't merong basagan ng muka.
So tuwing malulungkot ang buong bayan, isang imahe lang ang kailangan tandaan.